Gusto ko buksan mo.
Maraming salamat po sa inyo.
Mga bata, oh. Mga estudyante kumakain dito sa ilalim ng puno. Anong ginagawa niyo dyan?
Kain po.
Oh, bakit kayo dito kumakain?
Nahihiya po kami kumain sa school po namin kasi wala po kaming ulam.
Ano, anong ulam niyo?
Asin lang po.
Asin lang? Anong pangalan mo?
Chrislyn po.
Chrislyn. Ikaw kuya, ano pangalan mo?
Ryzen po.
Ano kayo?
Magkapatid po.
Magkapatid. Anong grade ka na?
Parehas po kaming grade four.
Parehas kayong grade four.
Opo.
Ilang taon ka na?
Ako po twelve kasi po huminto po ako.
Ikaw?
Ten po.
ten years old. Kaya kayo dito kumakain dahil nahihiya kayo?
Opo.
Opo.
Saan kayo nag-aaral?
Doon pa po.
Habang naman to guys, dalawang magkapatid. Kung nahihiya silang kumain dahil wala silang ulam, asin lang ang ulam nyo?
Opo.
Opo. Ganun din po kahit sa bahay po namin, lahat po ng pam- pamilya ko po, ganun din po ang ulam.
Asin din.
Opo.
Saan ba nagtatrabaho ang iyong magulang?
Mama ko po sa bahay lang po, yung papa ko extra lang po sa mga trabaho.
Pangarap ka ba sa buhay?
Opo.
Ano pangarap mo?
Gusto ko po makapagtapos para lang po matulungan yung pamilya ko po.
Okay lang yan. Huwag kang mag-alala. Matutupad ang pangarap niyo, ha? Mag-aaral lang kayo mabuti. Huwag kayo mahihiya. Tuloy niyo lang yung ano niyo, yung pangarap niyo sa buhay. Pati ako naiyak na si Kuya Jun sa inyo. May awa ang Diyos, makakaahon din kayo sa hirap. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Kahit ang ulam niyo ay asin, basta kayo magsisikap balang araw. Hindi asin lang ang uulamin niyo, makakakain na kayo ng masasarap na pagkain. Basta magsikap lang kayo sa pag-aaral niyo, ha? Anong oras ang pasok niyo?
Da, ano po, seven thirty hanggang three thirty po.
Hanggang? Ng hapon. Eh, paano yung pag-recess niyo? Anong kinakain niyo?
Wala po.
Ano ba kayo magkakapatid?
Anim po.
Anim. Ikaw ang panganay. Ikaw, pangalawa.
Opo.
Opo.
Ganito na lang. Hintayin nyo kami dito. Pupunta lang kami dyan sa bayan. Malapit lang naman. Hintayin nyo kami dito. Anong oras ba pasok nyo?
Ano po, ba, dapat po pag nag-one, nandun na po.
Babalikan ko kayo dito. Bibilihan ko kayo ng ulam. Saglit lang. Hintayin nyo ako dito, ha? Huwag kayong aalis dito.
Sige po.
Gusto
Ano si Kuya?
Oh.
Kuya, akala po namin di na po kayo babalik eh.
Ay, babalik ako kasi pangako ko sa inyo, di ba?
Opo.
Naubos niyo ba yung pagkain niyo?
Hindi po.
Hindi po.
Ayan, binalikan ko kayo kasi gusto ko magkaroon kayo ng ulam man lang o masarap na pagkain ngayong araw.
Hmm. Opo.
Ha? Binilihan ko kayo ng ano ta? Anong tawag dito?
Jollibee po.
Nakakain ka na ba nito? Hindi pa?
Opo. Hindi pa po.
O, ganun. Ah, tama. Binilihan kayo ni Kuya Jun ng Jollibee. Gusto ko para maging masarap yung pagkain niyo. O, tingnan mo, tingnan mo. Buksan mo. Oh.
Okay.
Ah? Ay, bakit ka umiyak? Ha? Ngayon na kayo nakakain nito? Halika na, kain na tayo. Ayun guys, talagang naiiyak tong dalawang magkapatid na to. Talagang, hindi ba sa edad nila na to, ano, hindi pa sila nakakain ng Jollibee. Hindi ba kayo nakakapunta ng bayan? Ha? Ay, ito. Kainin niyo to, ha? Ito gusto kong ipatikim sa inyo itong Jollibee na to. Ito yung nakikita niyo lang saan dati? Sa T V. Oh, may T V ba kayo? Wala rin. May kuryente kayo sa bahay?
Opo.
Wala rin?
Opo.
Huwag ka na umiyak, kuya. Ha?
Hmm.
Kung may matira kayo, iuwi niyo doon sa kapatid niyo para may makain kayo. Oh, ngayon, tikman niyo. Oh, dali.
Hindi na po namin kakainin. Doon na lang po sa bahay para sabay-sabay po kami mag- magkakapatid at magulang ko po.
Napakabait naman itong bata na to. Hindi pa rin ba nakakatikim yung mga kapatid mo ng ganito?
Hindi rin po.
Marami naman to. Oh, marami yan, oh.
Okay lang po.
Ha?
Doon na lang po kami kakain para sabay-sabay po kami.
Marami yan, oh. Ganito katindi itong mabait itong mga batang ito. Inalala pa nila yung magulang nila at kapatid para lang magsalo-salo sila dito sa binili namin. Ano ba lagi ang ulam nyo?
Ganyan po yung mga asin, tubig asin lang po.
Pumapasok kayo, yun lang yung ano nyo?
Opo.
Yung kakainin nyo?
Po. Opo.
Pera, may baon ba kayong pera? Wala rin.
Wala po.
So, makikita nyo, ito yung binili natin sa kanyang manok. Ito, uh, chicken. So, para makakain sila. Tingnan natin yung kanilang kinain. So, ito guys, yung ulam nila. Oh, asin. Bukod dyan, di ba wala kayong baon?
Opo.
Teka, hintayin nyo ako dyan ha. May kukunin lang ako sa motor.
Opo.
Ito, Chrislyn, di ba mayroon kayong may ulam na kayo? May kanin na rin dyan. Wala kayong baon palagi.
Opo.
Ito, may, may regalo pa si Kuya Jun sa inyo. Ha?
Opo.
Gusto ko buksan mo. Ayan.
Salamat po.
Ito, gamitin nyo ito pang baon nyo, ha?
Opo.
Nagdadamayan sila talaga magkapatid, guys. Kung mapapansin nyo, nadamaya yung ate niya kasi umiiyak.
Po.
At hawakan nyo ni
Maraming salamat po sa inyo.
Ngayon ka lang ba nakakita, nakakuha ng ganitong pera?
Opo.
Ito magagamit niyo ito pang baon.
Ngayon lang din po kami makakain ng mga Jollibee po. Salamat po at nadaanan niyo po kami dito na kapatid ko po. Malaking tulong po itong naibigay niyo po sa amin.
Eh, basta mag-aaral kayo mabuti, ha?
Opo.